Hi guys! Welcome back to my channel, and this is Cherry Bells95, and for today's video, ayan. So, meron akong tanong na gustong sagutin and marami rin sigurong makaka-relate. And yun, naisip ko sana siyang gawa ng spoken poetry pero sabi ko, idadaldal ko na lang. <laughs> I-video ko na lang para hindi na ako mag-edit and tuloy-tuloy. Tapos, namiss ko na rin yung magdaldal. So, yun na nga. Gaya ng nakikita niyo sa title, yung tanong dyan is, ano yung mas masakit? Yung i-ignore ka or yung isi-seen yung message mo? So, di ba? Parang i-ignore yung message mo or isi-seen lang. Binasa lang, pero hindi ka na-replyan. So, magkaiba yon. Yung ignore kasi, guys, yun yung naka-online siya, nag-message ka, pero hindi niya tiningnan, hindi niya inopen, parang dead ma lang. Yung seen naman, yun alam naman natin lahat sa mga madalas na sinisin at sa mga mahilig mang seen, ayan, binabasa lang pero hindi nire-replyan. So, para sa akin, yung mas masakit, yung ipagpalit ka sa iba, charot. Hindi. Mas masakit para sa akin yung isi-seen yung message mo. Kasi, yung ignore kasi guys, oh my God, ang ingay ng kapitbahay. Ah, ingay. Ayan, merong construction sa kabilang bahay. Ayan. So, yung i-ignore kasi guys, pwede pang mag-excuse na busy. Alam niyo yun, parang acceptable pa na magsabi na busy ako kaya hindi ko na-open yung message mo or hindi ko na buksan. Kasi ganyan din naman ako minsan eh. Yung hindi ko sinasadyang i-ignore, kaso lang, kapag nagme-message sa akin, kapag may work ako, pero naka-online ako, syempre nare-receive ko yun, pero hindi ko tinitingnan kasi nga naka-work ako. So parang may magsasabi siguro na online naman to, pero bakit hindi niya tinitingnan? Kasi hindi nakapatay yung wifi ko eh. So, laging naka-on yung internet. So, kahit na nag-work, naka-online. Yun lang, hindi ko lang talaga siya mababasa. Pero, so yun. So, parang kapag may nagsabi sa'yo na busy siya, na gano'n, kaya hindi niya nabasa yung text mo. So, parang acceptable pa. Pero minsan talaga sinasadya ko mag-ignore. Lalo na kung nag-message sa akin, nangangamusta. Ay, kinakabahan ako baka mangutang. <laughs> Charot. Kasi ba, minsan kasi hindi mo naman ka-close yung hindi naman nagme-message sa'yo. Tapos bigla na lang magha-hi. Tapos, di ba, yung kasunod nun mangutang na. Kaya hindi ko na, ini-ignore ko talaga, sinasadya ko talaga yun. Hindi, pero balik tayo sa topic, yun na nga, yung seen mas masakit. Kasi syempre, binasa niya na eh. So, parang, sa time pa lang na binasa niya, ibig sabihin, may time siya mag-open ng message. So, dahil na-open niya na, ano pa yung dahilan niya para hindi siya mag-reply, di ba? Kasi, binuksan na nga eh. So, hindi naman siguro aabutin ng isang minuto para mag-reply ka sa message na sinend sa'yo, di ba? So, parang kapag sinend ka, parang mapapaisip ka na, may galit ba to sa akin? Ayaw ba akong kausap nito? Or minsan mapapaisip ka na parang binabaliwala ka or hindi ka ba mahalaga? Parang ganon. So, parang mas masakit pag isi-seen para sa akin.
Ayun. So, kayo guys, ano yung mas masakit para sa inyo? Yung i-ignore kayo or isi-seen kayo? Ayan. So, shout out sa mga seener dyan. Sana naman pag nag-seen na kayo, mag-reply naman kayo. Huwag nyo naman yung nag-seen na nga kayo, dididmahin nyo pa yung tao. Char, pinaparinggan. Ayun, so yun. Tapos alam nyo guys, kung ano pa yung pinakamasakit. Yung online siya. Tapos, ini-ignore ka. O di kaya sinisin ka. Tapos makita mo dun, sa post ng iba, ang bilis niyang mag-heart or mag-like. Alam mo yon, yung feeling na may nag-post na kakilala nyo na pareho yung friends or something. Tapos, wala pang 30 seconds ago or 1 minute ago. Tapos makikita mo dun, andun siya, unang nag-react, unang nag-like, or unang nag-heart. Online naman pala talaga siya, may time naman pala talaga siya mag-reply, pero hindi niya binuksan yung message mo or binuksan yung message mo, pero hindi ka na-reply. Ang saklap nun. <laughs> Ayun, so shoutout sa mga seener! Ayun guys, kayo, ano sa tingin niyo yung mas masakit? Ayan, comment down below. Ayan, thank you so much for watching guys. Please do like, share, comment, and subscribe na rin kayo kung bago pa lang kayo sa aking channel. And click na rin yung bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Thank you so much everyone. Keep safe, stay healthy. Ayan, kasi mas maraming nagkakasakit ngayon. Paiba-iba yung weather, yung temperature. Sobrang init ngayon. Drink plenty of water. Hydrate, hydrate, hydrate. Ayan. Thank you so much and God bless you all. Bye-bye.